Pero kaya mo pa, tay, hindi ka ba napapagod? eighty years old ka na eh.
Kuminsan ako napapagod din. Iniwanan ng misis ko. Yun, ganyan nangyari.
Ay, iniwan ka ng asawa mo, tay?
Oo, wala na.
Eh, mga kababayan, no, mayroong uh, tatay kaming nasundan. Sa kalakasan ng ulan, biglang huminto na lang siya kasi mababasa siya. So, nangangalakal yata si tatay. Batiin lang natin, mga kababayan. Batiin na natin ng uh, Happy Father's Day at samahan niyo ko. Kumustahin lang natin. Tay, pwede magtanong?
Ay. Ha?
Pwede magtanong?
Oo.
Saan po yung papuntang Santa Maria?
Yan o, sa atong yan. Kakana ka.
Ah, sa kanto kakanan.
Oo.
Ah, kaliwa. Kung kaliwa, ah.
Kaka, kaliwa, kaliwa. Oo, yan o.
Malapit na po.
Oo, malapit na.
Ah, saan kayo papunta, tay?
Diyan sa San Antonio.
Saan po?
Diyan sa San Antonio.
Ah, taga dyan ka po sa San Antonio, tay?
Oo.
Oh, ano, saan ka galing?
Nangalakal ako, oh.
Nangangalakal? Idikit mo nga konti, bro.
Oo.
Konting dikit.
Tawag ako ng ulan eh.
Ba't ka huminto, tay? Sige, dikit.
Ang lakas ng ulan.
Ah, para hindi ka mabasa.
Oo. Ay, basa rin eh.
O, pansin ko. Pero nabasa ka na, tay.
Oo nga. Ang lakas ng ulan.
Malakas ang ulan. Oh, ano pangalan ni tatay?
Fidel Caribio.
Fidel? Ilan taon ka na po?
Mag-iisi.
Oh, eighty na nangangalakal ka pa, tay.
Ay, wala. Mahirap pa lang ako tutoy eh.
Ha?
Napakahirap na ang buhay ko.
May ano ka, tay? May anak ikaw?
Oo.
Ilan?
Ang anak ko eh, bali apat na.
Apat? Asan po sila?
Nangandyan eh. Mga wala naman trabaho yung mga anak ko eh. <laughs> Yung isa nagtataho.
Bakit? Ah.
Yung isa, karpintero.
<laughs> Ay, yung isa karpintero.
Uh, ayun naman isa, kalalabas na sa Mandaluyong.
Oo. Nababasa ka, tay. Pwede ka ba kitang makausap? Lipat ka dito? Okay lang?
Hindi na, ayos na dito.
Oh, okay ka na dyan.
Ah.
Oo. Asawa mo, tay?
Ah, wala na, patay na.
Patay na. Kaya ikaw na lang naghahanap buhay.
Oo.
Oo.
Ay, ako hindi kasama sa bahay, eh, hindi ka naman nakakatulong.
Oh, hindi nakakatulog.
Wala eh, walang, hindi makaisip magtrabaho.
Ano oras ka umalis ng bahay, tay?
Umalis ako sa amin, ah, alas siyete.
Tapos ngayon, pauwi ka na.
O, pauwi na.
Yan ang napulot mo, tay.
Ito, oh.
Marami?
Kakaunti.
Mga magkano yan, tay, pag nabinta mo?
<laughs> Baka ito, mga Mga seventy lang ito.
Ah, seventy.
Oo.
Tay, Father's Day ngayon, may bumati na ba sa'yo?
Ay, meron na.
Sino?
Yung isang kuwan, nagtatricycle.
Ah, binati ka Happy Father's Day. Sabi ko, Tay, nasa lubong ka namin, nakita ko, dahan-dahan.
Oo.
Sabi ko si tatay saan kaya papunta? Batiin ko nga ng Happy Father's Day. Tay, Happy Father's Day, ha?
<laughs> Salamat ah.
Oh. Oh. Dahil Father's Day ngayon, Tay, nakita ko nga nagsisikap ka.
Ah. Oo.
Pwede ba kitang regaluhan?
Aba, <laughs> okay yung bibigay di salamat.
Opo. May, may bigas ako dito.
<laughs> Talaga. Salamat. Ay.
Tay, may bigas ako dito kaya alam paano, baka mabasa.
Ay. Dito na lang to.
Ah, dyan na lang.
Oh.
Ayan, pasensya ka na, Tay. Ito lang yung nakayanan ko.
Ay, sige, hindi bale.
Para sa mga tatay talaga yan.
Napakalaking bagay dito, Toy.
Ah, ah, napakalaking bagay na.
Oo.
Limang kilo lang yan, Tay.
Hindi, hindi ko na ito bibilhin.
Hindi mo na bibilhin. Magkano ba, Tay, pag bumibili ka? Dito ka, Tay.
Bakit?
Upo ka dito para hindi ka mabasa.
Ang bigas ngayon di bale.
Ah?
Pero sixty.
Ah, sixty.
At sa kilo, sixty-five.
Opo. Araw-araw ka ba nangangalakal, Tay?
Pag minsan, pagkakadalawang araw.
Hmm? Tay, okay lang. Idikit ko tong mic sa'yo, saglit.
Oo.
Ayan. Araw-araw ka nangangalakal, Tay?
<coughs> Merong pagkakapadalawang araw.
Ah.
Pagka wala-wala, nagagalakal na ako.
Oo. Ah, pag walang-wala na. Ay, mga anak mo ba, hindi ka ba natutulungan na bibigyan?
Oo, talaga. Ay wala, hindi mga anak din sila nag-aaral eh.
Ah, nag-aaral.
Oo, eh ako may nahihiya nang hihingin ako bago kinabukasan, hindi na ako manghihingi at ako nahihiya na.
Ah, nahihiya ka rin.
Oo, nahihiya ako eh.
Sino kasama mo sa bahay, Tay?
Yung aking anak na isa,
Ilang taon po?
may kuwan, magkakwarenta na.
Ah, wala pang asawa?
Wala, kalalabas na sa Mandaluyong.
Ay, bakit?
Wala na pagtripa sa Taiwan.
Oh, tapos?
Binugbog siya roon.
Oh, pag uwi niya,
Ay pag-uwi niya, ay, eyo. May nakaturok daw sa kanya habang siya nakipagsuntukan sa mga Taiwan.
oh,
Doon siya nahina.
oh,
Nawala siya na urirat.
nasiraan ng bait, ganon?
Eh, sira na ng bait.
O, kumusta na siya ngayon? Okay naman na.
Ay, yun, nasa bahay. Walang ginagawa, kundi yun lang. Nakaupo.
Ay, hindi pa rin siya nagnormal.
Hindi pa rin eh.
Oh, ipag-pray mo na lang, Tay.
Oo nga.
Kaya pala ikaw pa rin ay tuloy-tuloy pa rin sa pagkayod.
Oo, kahit ako matanda na ganito, ay kaya ko pa naman maghanap buhay.
Ay,
Pero kaya mo pa tay, hindi ka ba napapagod? eighty years old ka na eh.
kung minsan ako napapagod din.
Napapagod din.
Oo.
Kaso hindi pwedeng tumigil.
Ay, di pwede tumigil. Wala eh. <chuckles>
Ganun ba talaga ang ano, tungkulin ng mga tatay?
Oo, talaga ganyan nga. Lalo't ako'y yung aking anak na, na iniwanan ng misis ko, yun, ganyan nangyari.
Ay, iniwan ka ng asawa mo, tay?
Oo, wala na. Patay na eh.
Ah, namatay na.
Oo.
Oo. Kaya ikaw na lang nagtataguyod.
<coughs> Magpapa-apat na taon na.
Apat na taon na namatay asawa mo.
Oo.
Ha?
Mahirap. <chuckles>
So, so araw-araw, halimbawa ngayon, kita mo seventy pesos lang, tay?
Pwede nakakasandaan.
Basa na yung damit mo, tay, oh.
Kung minsan, sandaan, seventy.
Sandaan seventy. O, sige, tay, dahil uh, ikaw ay mabait na tatay at ikaw at ngayon ay Father's Day, hindi lang bigas, bigyan kita pambili ng ulam.
Oo, yun lang. Ah. Oo. <laughs> Ay, naku, maraming maraming salamat doon.
Okay. Ano pala pangalan ni tatay ulit?
Fidel Caribio.
Fidel Caribio.
Taga rito ako sa Barangay San Antonio, Mabitac, Laguna.
San Antonio. Sige.
Ah, tagal na. Oh.
Tay, di ba sabi mo one hundred or seventy ang kinikita mo?
Ah. Oo.
Bibigyan kita para hindi ka muna lalabas ng bahay, ha?
Oo. <laughs> Salamat naman.
Okay. O, tay.
Ay, oo. Maraming maraming salamat sa inyo, ha. Talaga ito'y napakalaki na itutulong nito.
Eto pa, tay, para ano?
Ah. Oh, salamat. Itong biyayang ito sa bago ko umalis sa aming bahay. Sana, Lord, sa aking pag, sa aking paghihirap na ito, sana naman may mga tao na may mga mapapuso na magbibigay sa akin, ay buong puso ko tatanggapin.
Opo.
Kaya yun na, kaya panalangin ko sa Panginoon Diyos bago ko umalis. Bago ko umalis sa aming bahay, ako nanalangin muna na ako'y ligtas sa kapahamakan.
O.
Ako tutoy, tatlong beses na akong babangga.
Opo.
Tatlong beses na akong babangga.
Opo.
Sa awa naman Diyos, ito buhay pa. Ay.
Oo. Basta dasal lang, tay.
<coughs> Oo, ngayon.
Laban lang. Sigad lang nakakaalam ng lahat, no?
Oo, talaga mapakabait ni Lord.
Pas Opo.
Ako naman hindi nakakalimot sa kanya eh.
<laughs> Opo. Anong masasabi mo, tay, at nakatanggap ka ng biyaya sa araw na to?
Aba, ako nagpapasalamat sa mga tao na nagbigay sa akin ng pabuya para sa aking paghihirap.
Opo.
Ah, alam ng Panginoon Diyos na ako talagang higa, marunong talaga at ako hindi niya pinabayaan.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Oo.
Ah, May mga tao, may mga mababang puso.
Ah, ito pa tayo.
Oo.
Lubos-lubusin ko na, oh.
<laughs> Ang dami naman yan, Toy.
Sige tay, tanggapin mo yan.
<laughs>
Lahat, sa'yo na yan lahat.
Ah, oh.
Sige, para makapagpahinga ka tay.
Ah, sa Oo, ako.
Ingatan mo yung pera mo, ha. Para sa'yo yan. Gantimpala ng Panginoon dahil Father's Day ngayon, ikaw ang napili ng Team Daddy Frankie na bigyan ng uh, gantimpala dahil ikaw ay masipag na tatay.
Oo. Oo.
At yan ay kaloob ni God.
Oo, salamat po. Ah, maraming maraming salamat.
Maraming salamat din sa'yo, tay.
Panginoon Diyos at saka sa inyo.
Mas maraming salamat sa lahat ng mga tatay na hindi napapagod kahit anong edad para lang mabigyan ng pagkain ng mga anak.
Ah.
Sa tabi, oo.
<laughs> Baka
Pag, lalo na, huwag ka na alis pag gabi.
ah, hindi, ah.
Araw lang, no?
Napakalaking naitulong nito sa akin.
Oo.
Napakalaking bagay.
Napakalaking bagay. Anong gagawin mo sa five thousand? <laughs>
At ito ay aking itatabi, bibili ko ng pang-ulam.
Opo. Pang-ulam.
Oo.
Oho.
At saka
Oh, may bigas naman na eh. Pasensya ka na. Yan lang yung bigas na dala ko.
ah, 'di pa bayad pati ako sa kuryente.
Ah, may pambayad na sa kuryente.
Oo, ay po yung pambayad sa kuryente.
Oo.
Okey.
Sige tay, mag-iingat ka po, ha?
Ah, mag-ingat din kayo.
Oo, sige.
Toy, maraming maraming salamat, ah.
<laughs> Salamat, tay.
Ah.
Gabayan ka ng Panginoon. Humaba pa ang buhay mo para ma mabantayan mo pa yung anak mo at ipagpipray din natin sana gumaling na yung anak mo. Ano po?
Oh, sana po.
Oo.
Sana umigi ka at yun ang panalangin ko, eh. Tuwing ako 'pag ako'y bago ako matulog ay pinananalangin ko anak ko na umigi at para makatulong ko naman.
Opo. Opo. Oo, kasi nagkaedad ka na tay eh.
Kaya
No?
'pag ako'y namatay kawawa niya.
Kawawa siya.
Gawa ng Mag
Kaya wag mo muna isipin yung kamatayan tay. Basta pray lang tayo.
Oo.
Sige tay, maraming maraming salamat sa'yo.
Ah, ah, sige maraming maraming
Salamat at na-meet kita ngayon. God bless po.
<laughs> Maraming maraming salamat sa inyo.
Okay. Para mapagbihis ka na kasi basa ka.
<laughs>
Okay. Sige, kunin ko lang yung mic ko tay.
Oo.
Okay. So, ayan mga kababayan, si tatay. Tatay, ano pangalan ulit?
Fidel.
Si Tatay Fidel, ah, siya po yung, ah, opo, si Tatay Fidel, na siya po yung ah, nabiyayaan natin ngayon dahil Father's Day.
Sa radyo.
Siya po yung ah, natagpuan natin na kahit napakalakas ang ulan ay wala siyang tigil na maghanap buhay. Kung nakita nyo naman mga kababayan, sa panandaliang tumabi lang muna siya rito sa highway dahil hindi niya kaya yung lakas ng ulan, lalong mababa siya. Pero nakita natin basang-basa na po si tatay. Kaya lahat po ng mga tatay dito sa buong mundo, ayan, happy happy Father's Day po. Lalong-lalo na sa aking tatay, pasensya na tay. Ah, hindi nakauwi si Daddy Frankie ngayon, no? Tsaka sa mga kuya ko na mga tatay dyan, happy Father's Day sa inyong lahat. And God bless. Shout out po sa Team Rise Above. Mabuhay po tayong lahat.